Bukas si Iloilo City Councilor Rex Marcus Sarabia nga ipakita sa publiko ang iyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o kon S A L N. Suno sa konsehal, wala siya sang ginatago bilang opisyal sang gobyerno. Dugang sini, isa ka maayo nga tikang para sa transparency ang public access sa sini nga dokumento. Matandaan nga sini nga semana nagpagwa sang memorandum ang Office of the Ombudsman nga amo ang nagakakas sang barrier sa pag-access sa mga S A L N sa mga public officials. Nasulod sa S A L N ang summary sang assets kag properties sa mga opisyal kag empleyado sang gobyerno. Ini nga dokumento ang ginagamit agud ma-monitor ang manggad sang public servants.
Go ahead, uh, free ang ako na S A L N, go ahead. Ano ano gid bi makita nyo na sa ako na S A L N na mga kautangan ko. <laughs> No, uh, it's a good measure. It's a good measure, no. Uh, para makitaan man ang transparency, no. Kag makitaan ta gid kung nag may, nag-accumulate na mga ill-gotten wealth kag kung ano. As for me, and I cannot speak for my colleagues, ah, pero ako ya, from a personal note, ya, I have nothing to hide. Makitaan niyo tanan.
Ang pahayag ni Councilor Rex Marcus Sarabia.